Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, samahan niyo ako, pupunta tayo sa mga pabahay dito sa Naic, Cavite, sa may Malainen Bago, papunta dun sa may Molino. So ito yung main road ng Naic papunta sa sentro ng bayan ng Naic. Pasok natin ng bayan ng Naic, yung pinaka muhon o marker. So ayan, kakaliwa tayo dito, makikita natin yung parang pinaka-arko na yan. May nakalagay na Naic. At makikita natin yung kalabaw na dalawa ulo. Pagka nakita nyo na yan, ibig sabihin yan, nasa sentro na kayo o bayan na mismo kayo ng Naic. Ayan, siyempre, dire-diretso lang tayo. Papunta dun sa may Lying B. Ayun naman yung pinaka-marker o muhon papunta dun sa mga pabahay ng Naic. Ayan, dire-diretso lang. So, may crossing dito, ah, dire-diretso lang yan. Pagka kumaliwa ka niyan, palusot yan papunta doon ng trese. Pagka kumanan ka naman, papunta yan doon sa palengke, simbahan, sa talagang mismo ng Naic. Ito yung National Road ng Naic. So, dire-diretso lang tayo. Gagawin natin lahat ng uh, mga pabahay na nakatayo sa may Malainen Bago, papuntang Molino, ay ating papasyalan. Tutur ko kayo para magkaroon kayo ng uh, kunting idea kung sakaling gusto nyong pumasyal. Sama lang kayo sa tour natin, ha. So ayan yung ano, uh, San Lorenzo Hospital sa kaliwa, nakita ninyo. Tapos dito madadaanan naman natin din yung uh, Naic Doctors Hospital. So mga private sila sa bandang kanan naman. Yan yung kanto na yan. Kita nyo yan. So kakanan kayo dyan, makikita nyo doon yung na Naic Doctor Hospital. Mga private hospital po yan.
Ayan, tuloy-tuloy lang tayo. So medyo naiipon yung mga sasakyan dito dahil may crossing dito na hindi ganun kalakihan. Nahati sa may uh, papuntang Halang, Kalubkob, no? Kung tawagin ay uh, San Roque. Pagka kumaliwa ka dito sa crossing, yun yung papuntang Halang, Kalubkob. Pagka kumanan ka naman, papunta yan mismo sa kabahayan sa mga residential ng mga ng Naic, papunta ng bayan. So ayan, uh, dire-diretso lang tayo, di nakalayuan. Mga ilang segundo na lang eh, mararating na natin yung Flying V gasoline station. So yung pinaka-marker. Pagka nakarating na kayo dyan, kakaliwa lang kayo at uh, kikita nyo na lahat yung mga pabahay na nakatayo sa may Malainen Bago at Molino. So ipapasyal ko kayo. Sama lang kayo ha. Nag-iisa lang yung uh, Flying V gasoline station sa Naic. Gagaling kayo Maynila, meron naman Flying V sa may uh, Tanza. Kailangan sa Naic. So dahan-dahan lang tayo, huwag tayong magpwersa. Malaki yung nasa harapan natin. At ayan, malapit na tayo, kakanan na tayo, ah, kakaliwa na tayo dito sa lugar na to. Sa kanan, makikita natin dyan yung gasoline station, natatakpan lang ng mga bus ayan. Dito, kakaliwa na tayo dyan. Yan, kita nyo, napaka-busy na ng uh, lugar na to kasi napakadami na talaga residente. O yun, kita na natin yung Flying V, yun, yung Flying. So, kumaliwa na tayo. Tuloy-tuloy lang tayo. Makikita natin sa kalagitnaan ng uh, itong barangay road ng Malainen Bago. Yung unang pabahay, so yung bagong tatlong palapag na ginagawa na pabahay ng gobyerno, at yung sa katapat naman niya yung uh, Malainen Park. Siyempre, probinsya, probinsya talaga ito. Makikita natin sa gilid na may mga palayan.
So ayan, dito sa lugar na to, ayan o, kita na natin yung tatlong palapag na pabahay ng gobyerno. So, napakalapit dito sa main road, sa National Road ng Naic. So, tuloy-tuloy lang tayo. At ito na. Dito na sa lugar na to yung entrance papunta doon sa tatlong palapag na pabahay ng gobyerno sa bandang kanan. Sa bandang kaliwa naman, ayan, dito yung entrance. Sa kaliwa naman, ito naman yung entrance ng uh, Malainin Park. Ayan, oh, kita nyo yan. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Yun yung dalawa. Yun yung unang uh, dalawang pabahay ng gobyerno na magkatapat. Dapat pala, tumigil ako ng konti doon, sandali. So, yan naman, makikita naman ninyo dito yung uh, private subdivision. So, ayan, oh. Yan yung entrance ng private subdivision. Di na rin kalayuan, makikita rin natin dito yung dalawang pabahay na magkatapat din. Yung Erica Louisville at saka yung Balay na lusot-lusutan papunta ng Kalugkog at Halang. Pagka pumasok kayo sa may Erica Louisville. So ayan, nandito na. Sa lugar na to, ayan, makikita na natin sa bandang kaliwa yung mga pabahayan, yung mga kulay pula na yan. Ayan na to, kung tawagin ay uh, Erica Louisville na pabahay ng gobyerno. So yung parang kala nyo meron ng second floor. Siyempre may terminal na rin ng tricycle dyan. So ayan dito, ayan yung entrance. So dito tayo ng konti. Kakahilo naman yung ano natin. <laughs> Ayan yung entrance. Ayan yung Erica Louisville. Lusot-lusutan na yung papunta ng Halang doon sa Kalugkog. At dito naman sa bandang kaliwa natin, makikita naman natin dito yung Balay. So ayan, nakita nyo may kumanan na motor. Ayan, may lumabas din. Ayan naman yung entrance ng Balay na pabahay. So ito, entrance. Ayan. Ayan yung entrance, yung may malaking orasan na yan sa gate. Kung tawagin yan ay Balay.
Okay, diretso pa tayo at uh, makikita rin natin sa bandang uh, dulo pa yung kung tawagin naman ay pangalan ay Christoph Height uh, A and B. So magkatapat din sila. Tuloy-tuloy lang tayo. So dito makikita nyo yung kalsada na maluwag na, na pa-road widening na ito dito sa lugar na to. Kaya makikita nyo maliwalas na yung kalsada. Magmula dun sa may main road, no, sa may Flying V, na, na road widening na. At dito rin sa kalagitnaan na to, makikita naman din natin yung pabahay ng uh, para sa sundalo yan. Makikita nyo yan sa kanan. Ayan, yung pasukan na yan. Ayan, oh. Ayan, sa kanan, pabahay naman yan para sa mga sundalo. Pabahay ng gobyerno. Ayan, oh, yung lugar na yun. At ito, ayan na yung pabahay ng uh, gobyerno na kung tawagin ay Christoph Height, A N B. Ito yung uh, B sa kaliwa, tapos sa kanan makikita naman natin na yung A. So talagang nasa tabi lang sila ng kalsada yung pabahay na yan. So ayan, nakikita nyo yung entrance. Tapos ito naman yung entrance ng kabila. Halos magkakatapat din, no? Nakakailang pabahay na tayo, bali anim na na tumpok ng subdivision. Okay, sige. Tuloy-tuloy pa tayo. Sa bandang dulo nito, makikita naman natin yung uh, medyo may kalayuan na pabahay ng gobyerno. Sa may bandang uh, Molino na. Sama lang kayo, ha. Makikita nyo, puro tricycle. Ito, dahil yung uh, talagang main transportation mismo sa bayan ng Naic, uh, tricycle. So, ayan, mga nasa gilid na yan, makikita nyo sa kaliwa, palayan yan. Tuloy-tuloy lang tayo, makikita nyo rin yung ibang poste na parang nasa gitna ng kalsada kasi ay uh, na road widening na yan. Kasi yun yung isa sa naging problema, yung poste ng kuryente eh, hindi na nagigilid. Tapos siya, makikita nyo yung mga kabahayan na yan. Ayan naman yung mga bahay ng uh, local mismo ng Naic, yung mga residente ng Naic.
So yun lang, makikita nyo talaga na maganda na yung uh, kalsada dito. Talagang malapad na. Ang problem lang is yung uh, mga poste na hindi na nagawa ng paraan na itabi pa. So ito na, uh, dito natapos na yung paggagawa. Ito yung original road, no? Ganyan lang siya kalaki. So yung dinaanan natin eh, na road widening na yun. So pang two-way lang talaga. Ito mahaba-haba yung magiging biyahe natin dito kasi may kalayuan talaga yung ano na yun, yung pabahay. So sama lang kayo sa pag-tour natin dito sa mga pabahay ng gobyerno. Ayan, dire-diretso lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Malayo-layo talaga itong pabahay na ito kung uh, titingnan ninyo. Itong lugar din na to ay uh, road widening din to. Palalaparan din. So natigil lang dun sa may nakita nyo medyo bumagal tayo. Lumiit na yung kalsada. Naputol na. Pero yan, ito aayusin nila lahat yan. Ayan, dire-diretso lang tayo. Makikita nyo, dito na tayo sa <laughs> kanan banda nito. Dumadaan kasi nga sa banda, ah, sa kaliwa dahil sa bandang kanan ay uh, medyo lubak-lubak na, sira-sira na yung kalsada. Kaya umiiwas tayo ng kaunti. So ayan, oh. Malubak na talaga dito sa lugar na to.
So yung dinadaanan natin, ito yung uh, barangay nung Barangay Molino na doon sa kung saan tayo nanggaling kanina, naayos na yung mga kalsada. Yun naman yung Malainen Luma. Ah, Malainen Bago. Tapos ito nga pa pala yung uh, Malainen Luma pala. Oo, bali tatlo pala ito. So yan, Malainen Luma na ito. Yung kanina doon sa may Christoph Height, ayun naman yung uh, Malainen ah, Molino. Tapos ito na pala yung uh, Malainen Luma. So yan, eskwelahan tong nandito sa kaliwa at uh, yung may pintura na yun na pader na parang uh, blue-green yung dating ng paint. So elementary school yan. So yan, may, may nandito din nakatayo yung uh, chapel ng uh, Iglesia ni Cristo sa kanan. So yan, nahati ito sa merong kanan, tapos meron pa diretso. Pagka kumanan ka, palusot yan papunta dun sa bypass road, papunta ng Maragondon, Lusot-Lusutan, Tagaytay, at uh, uh, Ternate. So dumiretso lang tayo. So itong lugar na to, pwede rin lumusot papunta na ng uh, Tagaytay, Trece, tapos Batangas. At dito, ayan, pagpasok natin, makikita naman natin sa bandang kaliwa yung private subdivision. So ayan na, oh. Kikita nyo yung private subdivision dito. Ayan, oh. Kikita nyo yan. So single attached na dalawang palapag. At uh, ayan, may kalakihan. Ito yung private subdivision. Ito yung entrance nila. Tuloy lang tayo. Hindi na tayo kalayuan. Kikita natin dito na wala nang masyadong uh, kabahayan sa gilid na local na residente ng Naic. Malapit-lapit na tayo. Sama lang kayo, ha? Okay, yan. Malapit na tayo. Sana nag-enjoy din kayo sa kapaligiran, sa scenery ng uh, lugar.
So ayan, malapit na dito yung pabahay ng gobyerno, yung nakikita nyo na. Sinusubukan ko kasing uh, tingnan dyan sa kanan na, sa kanan na na yan. Andiyan dyan na yung uh, huling pabahay dito sa may uh, pasok ninyo, pagpasok ninyo ng Malainen Bago tsaka Molino, papunta na dito sa Barangay Malainen Luma. So ayan, malapit na tayo. Makikita natin mayroon ng parang kalsada sa kanan. Ito na yung entrance. Ito yung Glory Morville. So ito na yung uh, huling pabahay dito sa nabanggit ko na lugar. So yun yung entrance. Ayan, sa nakita ninyo, ayan, papasok tayo konti at uh, parang piyesta dito sa lugar na to. Merong banderita sa yun. Sa banda pagpasok natin, sa bandang dulo eh makikita na natin yung uh, pabahay. Pabahay ng gobyerno. So ayan, so hanggang dito na lang yung tour natin. Sana nabigyan ko kayo ng idea kung gaano kadami yung mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.